Mukha po yata lumalala, lumalawak, lumalalim ang mga issue na kailangan pong harapin ngayon nina Vice Ganda at Ion Perez. Pagkatapos nga po ng inilabas na desisyon, ang 12-day suspension ng MTRCB sa Showtime, kasunod na po agad ngayon, sinampahan po sila ng kaso ng mga miyembro ng kapisanan ng mga social media broadcasters ng Pilipinas. Sila po ay hindi basta miyembro ng grupo. Mga abogado po ito. Mga abogado po ang nagkaisa na nagsampa kahapon sa piskalya ng Quezon City ng isang kasong kriminal, cybercrime.
Naku.
Yan po ang ipinataw sa kanila na demanda. At ang isa po sa mga nangunguna, syempre pa, sa pagsasampa ng kasong ito ay si Attorney Mark Tolentino ng SMNI. Alam mo, pinapanood ko yung kanyang programa, basta't may panahon, tumututok ako doon sa Pinoy Legal Minds.
Mm.
Yan, si Attorney Mark Tolentino. Nako, matindi ito. Hindi na ito yung basta maghihintay na lang po tayo ng kung ano magiging desisyon ng MTRCB sa kanilang MR at kung hindi nga pagbigyan, aakyat naman po sa Office of the President. Eh, tingnan po natin kung ano mangyayari. Kaso na to, Romel, nakaabot na ng korte.
O Opo, Nay, nakakaloka na ito, eh. Ay Diyos ko, pasikot-sikot na ito at ang nakakaloka dito, 'di ba, Nay, talagang ngayong araw yatang ito magkakaroon ng media press con ang mga abogado, sasagutin na nila kung bakit at ano ang mga at mga kasong dapat isampa sa kanila na ng mga broadcasters, ng Kapisanan ng Broadcasters.
Press con. Press con. Oo. Ngayon daw nakatakda ang press con dahil hindi na nila nilitanya pa kahapon ang nilalaman ng kanilang demanda. Sa press con daw nila sasagutin kung ano-ano nga ba yon.
Mm. Naku.
Idedetalye nila. Alam niyo po, nako, pag ganito na ang ating kalaban, kapisanan ng mga social media broadcasters ng Pilipinas. Parang KBP ito eh. Parang KBP.
Hmm, ang laki nito.
Samahan po ito. Oo, malawak ito. Marami sila at puro mga abogado na nakakaalam po ng lahat halos ng rekotitos ng batas. Hindi naman din nalayo doon sa mga kasong hinarap ni Vice at ni Ion sa MTRCB ang mga kaso na haharapin nila dito sa legal battle na ito. Halos pareho lamang po, kaya lang mas matibay ito dahil kasi detalyado, di ba?
Oo, Nay, paano 'yan, hindi pa lumalabas ang verdict ng MTRCB, panibagong kaso na mapapagod yata si Vice Ganda sa pag-attend.
Masakit. Oo. Oo. Alam mo naman, kailangan natin talaga hinaharap ang ating mga problema, lalo na kung ganyan. Nako, 3 beses na hindi nila harapin ang asuntong ito sa piskalya. Ay, alam na natin na magaganap, di ba? For resolution na ang kaso.
For resolution na yon. Hindi na kailangan pa nilang hintayin itong si Vice at si Ion. Sigurado yan, ididiretso na for resolution. At kapag ganon, hindi sila ahead, ika nga. Wala sila sa bentahe kapag for resolution na. Ay nako, ang lalim na po ng inabot nitong problemang ito na nagsimula lamang po sa pagdutdot nila ng icing ng cake at ipinakita sa himpapawid, sa ere, kung paano ang pagkain sa paraan na alam nila sa gitna ng mga bata, sa Isip Bata segment nila.
Oo.
Ang lawak na nito.